Okay, nagsisimula na ho tayo. Kung sino mo unang makapunta rito, siya po ang magwawagi ng 500 bucks. Ito po, nakaready na po tayo. At wala pa po tayong tulog, galing po tayo ng Caloocan. Basta kung meron tayong donasyon na may magbibigay, eh, i-ano natin to, ilalapag natin to. Mga counters dyan, go, go, go na. Uulitin ko po ha, pakishare ang ating mga pagbablog natin para makilala ho tayo. Hindi lang po sa pag-hunters, kundi doon po sa pagpipit healer ko. Malaking tulong po kayong lahat. Aminado po ako doon. Tulungan nyo ako, tutulungan ko rin po kayo. Go, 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 go. Shout out kay Apo Ken, Apo Marvin, kay Apo Rosita, mga manggagamot po yan. At saka kay Sis Micah and Brother Jan Jan. Shout out sa inyo, shout out. Pakishare ang ating video po, nakikiusap po ako. Pakishare, pakishare. Pakishare po ang ating video. Pakishare. Calapacuan, Calapacuan 7-Eleven. Doon sa sinasabing talipapa, malapit lang ho kayo dito, malapit lang. Yung talipapa Calapacuan, malapit lang kayo. Sino ang magwawagi ng 500 pesos? Sino ang magwawagi? Pakishare ang ating video mga kapanalig, mga hunters, mga midulo sa akin. Pag meron pa akong donasyon na ipagkakaloob sa mga magpapagamot o sino man, eh talagang ilalapag natin yan. Tutulong tayo kahit papaano, kahit paminsan-minsan. Pakishare po, pakishare mga kapanalig, pakishare. Calapacuan 7-Eleven. Sino kaya ang mananalo? Sino? Stop muna natin. Stop. Okay, wala pa po nakakakuha. Wala pa. Wala pa nakakakuha. Wala pa. Sino ang mananalo? Sino? Katok lang sa bintana. Ayun.
Ay po nga po si George po.
Pangalan. Okay, shout out. Bago natin ibigay.
Shoutout po sa asawa ko po. <laughs>
Ayun. Wala nang iba? Wala nang ibang isa-shout out?
Shoutout po sa katrabaho ko po sa
Okay, hindi na natin patatagalin at wala pa akong tulog. Pakitingnan muna kung totoo. Pakitingnan.
Oy, tunay nga oh.
Okay po.
Okay, maraming maraming salamat ha.
Thank you po. Salamat po.
Paki-comment na lang yan ha, para makita agad nila.
Okay po.
Maraming salamat.
Thank you po.
Bye-bye.
Okay po. Thank you po.
May nakakuha na po.